Una, pangalawa, pangatlo, parang malakas.
Pangatlo.
Mas yung huli, ano no?
Pangapat to. Ito yung pangapat to, nakatayo-tayo.
Yung pangapat. <laughs> Lakas na.
Sige lang, tatayo din yan. Tapos makakadidi na yan mamaya.
Buti hindi siya gabi. Mga gabi na ano yung alanganin.
Buti nga, para mabantayan.
Kasi mapaka, maano eh. Yan pagka, mapaka yan talaga yan pag kunin mo ano.
Mabantayan. Maapakan niya to kasi mabigat. Mayroon talaga siyang maapakan. Sa napakan.
Sunod-sunod lang din pagpanganak niya kanina.
Sunod-sunod.
Sunod. Pero nakakahinga,
Oh, yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko.
naipit.
Yan, naapakan. Kaya dapat nababantayan.
Hop. Malambot pa yung paa. Pero pag nakatayo na yan, okay na rin yan.
Hindi, pero dapat nababantayan niya.
Ayan yung ilong niya. Oh. Pero
Ay, sorry.
apat yung anak ng kambing guys, ng anak, bago lang. At ayun oh. Ngayon lang talaga siya naglibor, alauna. Oh, alas 12. Ayun oh, apat. Ayan. Buti naabutan ni kuya kasi nga yung dapat maalalayan din kapag kaganyan para talagang safe yung pagkapanganak. Ito bagong ano lang oh. Oo. Bago lang oh. Tsaka malalakas sila. Malalakas sila. Ah, dapat matanggalan ngayon kuya ng ano niya oh. Yung ilong niya natabunan.
Kaya okay na yan, so.
Tanggalin mamaya.
Hindi, okay na yan. Buti nga ganyan na yan.
Oh, malalakas naman sila. Ito.
Hindi, ano na yan.
Ito siguro yung last ito. Yung medyo, ay ito yung pinakauna.
Yan yung pinakauna. Oo, maliit.
Oh, pero apat sila.
Apat. Kailangan mabantayan lang para matanggal yung tinanggalan yan ng
Ibang <laughs> klaseng kambing, apat yung ano yung anak.
sa ilong.
Ito, magandang ano siya. Kasi malaking tiyan din naman to ng yung inahin na yun, malaki din. Baka siguro may lahi rin talaga na ano, ganun siya mga anak. Ayun oh, apat oh.
Ulitin mo, pwede ka pumasok dito, sir, oh.
Saan?
Na area.
Mamaya may ano kasi.
Hindi, nakapasok ako dyan. Dyan ako napasok. Kaya lang na ano nga yung ano. Ito.
Hindi ba may dugo baka ano siya sa YouTube?
Ah.
Pag makita. <clears throat> Mamaya maya. Ayun oh, lalaki siguro to. Mahaba yung paa ng isa oh. Mahaba. Yung dalawang brown mahaba.
Baka tamaan.
Ah, kakaanak lang nito. Kakaanak lang nga to.
Bago lang. Ito lang yan.
Ngayon lang talaga siya ng anak. Po, may nunlan pa eh oh. Yan.
Pinabutan natin naka. Buti nabutan namin, natanggalan namin ng kwan sa ilong. Yun yung isa pa. Wala pa sa ilong.
Baka, ha? Kaya ngayon nga sinabi ko mayroon pa siyang ano.
Sa ilong. Pwede matanggalan.
Pero nakakahinga,
Oh, yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko.
naipit.
Yan, naapakan. Kaya dapat nababantayan.
Hop. Malambot pa yung paa. Pero pag nakatayo na yan, okay na rin yan.
Hindi, pero dapat nababantayan niya.
Ayan yung ilong niya oh. Pero
Ay, sorry. Uy, pwedeng maano pa yung paa niyan eh. Mabali. Ito din oh. Pwede mabali pa yung paa niyan. Iurong kaya natin yan. Ito dala ko sa loob na ka.
Kaya lang.
<clears throat> Ibang klaseng kambing to, napaka-rare yung kanyang kalagayan kasi apat eh. Merong mga kambing tatlo pero kadalasan nga doon bihira pa eh.
Tatlo.
Na oh.
Kaya mabantayan lang kasi baka maapakan.
Ito mabubuhay ito pagka na-monitor lang.
Ayan.
Pag nakakain siya ng gatas, malalayan.
Maapakan niya. Kadidi.
Ayun.
Ito yung huling lumabas. Kulay brown. Ito yung una, pangalawa, pangatlo.
Ngayon lang talaga siya.
Ito yung pangapat.
Puti, kumana to sa ano niya. Babae siguro to. Ayun.
Ito mayroon pa. Oh. Ito yung dapat na, buti na bantayan namin na pangtanggalan.
Apat.
Ito okay na rin yan.
Yung iba kasi minomonitor talaga nila yan eh.
Ito okay oh, kasi at least lumabas yung ilong.
Yan nga.
Hayaan mo lang na yung nanay niya magdilap.
Pero malalakas naman sila eh.
Kasi para makilala niya anak niya.
<clears throat>
Kasi pag ikaw yung magpunas talaga lahat, hindi niya makilala, awayin niya. Yan yung ingatan din. At least matanggal lang ng kwan sa ilong. Para makita niya.
Malalakas sila eh. Pagka ganito kasi may immature.
Ay, hindi pa ito natanggal oh.
Kaman.
May mga immature pero ito hindi.
Ito yung pwede.
Malalakas siya.
Ito yung pwede sa isa, pero mabubuhay ito sakali magatas to.
Normal yung pagkano niya. Oh, ito yung una.
Ito yung pinakapanganay pa naman.
Bago pa lang naman, ibasa pa ngayon.
Ito lang yan. Wala pa, minuto pa lang.
Ngayon lang talaga siya nanganak. Alas 12.
Para makilala niya yan.
<clears throat> Sakto pa uwi sila kuya dito na kaya naalalayan siya. Ayun.
Grabe, dali.
Tumatayo-tayo na yung isa. Lakas.
Madulas, tanggalin natin to.
Kinakain niya pala yung ano niyan, yung inunlan.
Inunlan niya.
Ayun.
Ay, may pusod pa dito yung isa.
<clears throat> Grabe lakas ng isa, tumatayo-tayo no.
Ito yung pinakahuli. Kaya lang, yun nga.
Ayun yung huli. Ayun, no, tumatayo-tayo na siya. Oh.
Ang ano dito, ginadilapan niya.
<clears throat>
Yan, pag nadilapan niya na rin.
Na maano niya na yung amoy kasi yan eh. Ayun, ginaano niya.
Kailangan siya yung hayaan mo maglinis.
Oh, kasi kakainin niya, kinain niya nga yung inunlan, no. Apat talaga yung kanyang <clears throat> naging anak.
Malaking tiyan niya.
Laki din yung lalaki siguro to. Ito yung panganay, pangalawa, pangatlo yun, pangapat to.
Lalaki, may pusod pa.
Brown. Kapares ng mga brown din to.
Mataba pa siya.
Sige.
Baka mga anak pa.
Talon.
Wala na, apat lang.
Kala nga namin dalawa eh. Ito, paglabas ito. Ay, salamat sa ko dalawa. Lumabas yun mamaya. Tatlo na na. Tuwang-tuwa na kami. Maya-maya, may lumabas pa na isa.
Madulas.
May lumabas pa na isa, apat. Grabe. Rare yun. Bihira yung apat.
Bihira yung apat. Tatlo, ano eh. Parang ano pa nga eh.
Tatlo, pwede.
Pwede pa yung tatlo pero <clears throat> apat.
Dalawa, okay na nga.
Ibang klase. Magandang, ano, magandang palayan ito.
Ito yung maganda pala. At saka malakas kumain to. Ito yung pinakamalakas kumain. Maganda yung lahi niya.
Oh. Sige siya.
Hindi pa nakaka-recover tong isa, oh. Kunin mo raw yung ano, nak. Yung tila ko, nak. Dyan, yung tila. Dyan. Dyan, wala. Ay, saan yung tila?
Ito yung kamukha ng kanyang nanay, puti.
Saan yung tila, nak?
Ayun, no.
Wala. Yung tila dyan, anak. Wala. Ay, ito.
Tali muna natin.
Na nag-split yung isa, madulas oh, pero kaya niya, nakakatayo.
Hindi yan, kaya niya. Kaya tali muna. Kailangan na-assist talaga. Mabantayan. Uy, nakadidi na siya. Siya yung pinakauna.
Maganda rin kasi sa ano, newborn na makadidi talaga kasi kailangan ng mga
Yan yung pinaka-importante.
Nakadidi na.
Colostrum. Dapat
unang gatas niya.
Asan na si Tikim?
makadidi siya. Sige, ikaw mauna.
Na?
Madulas.
Dapat talaga ito maalalayan kasi sa didi eh, magagawan sila eh.
Basa siya.
Ha? Up?
Yan, oh. Di na ano yung ano.
Madulas.
Anong pangalan nito?
Ma? Ha? Wala pa ako.
Ano yung pangalan mo dito?
Hindi pa ako
Aba, bago pa lang.
Ano?
nakaisip.
Bago pa lang, di ba anak?
Hindi ka pa nakaisip?
Wala pa kumano.
Yan yung una. Pangalawa.
Una, pangalawa,
Ito, taso,
Pangatlo.
pangatlo, parang malakas.
sarsi,
Mas yung huli, ano
Pangapat to.
sarsi,
no?
Ito yung pangapat to.
sorsi,
Yung pangapat.
Nakatayo-tayo.
<laughs> Lakas na.
saso, si, sa,
Sige lang, tatayo din yan. Tapos makakadidi na yan mamaya.
F,
Ay, ito pa yata inunlan. Ay, hindi, yung inunlan niya lumabas na. Pero meron pa yata.
Yun, yun, oh.
Ito. Hindi.
Mayroon pa yan. Ay, iba pa yan. Ay, una yan.
Ano to? Tubigan niya to.
Ay, yung tubigan niya. Oh, panubigan niya pa lang yan.
F1, F1,
Pero lalabas pa yung inunlan yan.
Ito inunlan siya sa ano.
F6, I, F,
Huli pa yan. Sige, tayo. Yan yung pangalawa eh.
F,
Lakas.
Tumayo ka.
F5, F3,
Hayaan mo lang ni nanay niya magdidi. Ay, magdidi, magdilap.
Maglinis.
Kilala niya ni.
Ay, nililinis ng nanay niya.
Kilala niya anak niya. Kasi pag nilinis mo yan, awayin niya yan. Kilala niya, para kilala niya lahat.
F, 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 F3.
Ito nga na isang tabi niya na itong isa oh. Lapit ka natin sa kanya. Lapit natin sa kanya. Hindi kami, para mapansin ka ni mother mo.
Siya. Oh, may pusod pa din.
Sige na.
Yan.
Ikaw yung pinaka ano eh.
Lilinisan niya rin.
Siya yung pinakauna pero siya yung pinakamaliit.
Ano
Panganay.
Bugbog kasi siya sa una yan eh.
sila nakatayo?
<laughs> Nabugbog siguro.
Di pag panganay, bansot.
Bansot.
Nakatayo na.
Bansot.
<laughs> Yan yung magiging bansot.
Pag mapakan.
Mahina siya pero makaka-recover pa yan.
Kaya dapat mabantayan lang talaga na mapakan.
Oh. Yung huling nanganak ko, siya yung una nakadidi eh.
Hindi magbabantay. Alam mo ah.
Pati yung oh, pangalawa, parang
Siya yung unang malabas.
Kaya nga, hindi makatulog.
malaki pa kayo. Parang turo siguro yan. Dami ng anak niya.
Dala to na, pang ano na to. Oh, mapakan mo, may. Ingat.
Parang, oops, sinisip.
Ay, ginano niya rin. Nurong niya. Basahan dapat na.
Apat na ano.
Tara na.
<clears throat>
Ayoko na dito. Meron tayo.
Apat na anak nila.
May madumi talaga anak kasi ano eh.
Astig. Astig.
Yung tubig niya.
At,
Putok yung tubig eh.
Oh.
did you know? Ano yun? Ah, kalak. Ay. Ayoko na.
Pero pag nalinis na rin yan mamaya, hindi na yan.
Ayan.
Madulas kasi, nadudulas yung isa, hindi makatayo.
Ano? Ha?
Matubigan niya, dami. Pumutok.
Pa, pa, pa.
Magkakamukha yung tatlo, brown.
Pa.
Sakto pa naman na umaga, hindi pa ito na, no? Buti di.
To. Ayaw ko nang
Na.
Tanghali rin talaga siya, no? Buti hindi siya gabi. Mga gabi na malanganin.
Buti nga, para mabantayan.
Kasi mapaka yun talaga yan pag
Kanya to kasi hindi niya makita.
Papa.
Mayroon talaga siyang maapakan.
kung di mo ano.
Ayaw ko
Napakan.
Sunod-sunod lang din pagpanganak niya kanina.
Sunod-sunod.
Sunod.
to.
Una lumabas, tapos labas isa, mamaya-maya dinidilapan niya pala yung isa, labas naman yung isa.
Kasi yung iba yun, may pagitan eh, may pagitan mga ilang na eh. Apat kasi. Apat kasi, kaya ano.
Kaya pwedeng hindi niya matapos dilapan, siyempre mapakan niya iba.
Oh, oh, oh,
Oh.
Yan para maano niya rin.
oh, oh.
Na malinisan niya na, nilinisan niya yung isang anak.
Wala ka pa rin.
Kaya nakasipirit kasi yan dito. Ito yung mga unang ano.
Guys.
Ilalabas niya pa yun.
Yan yung mga naunang ginawan ko rin ng video, yun na mga nauna.
Hindi pa nalinisan yan dyan eh. Hindi pa nalinisan. Doon sa labas, di ba?
Yung ay nasa labas na yung dito, yung galing sa bahay.
Binitawan mo na doon sa rings. Pwede mo
Oh, dito yung dalawa yung galing sa bahay na unang nanganak din, mga linggo na siguro na binitawan pa ni Kuya sa labas, pinakain.
nilabas na. Para makatakbo-takbo.
Dalawa yun eh. Ito yung ano, halos sunuran lang sila.
Para makatakbo-takbo. Yan, ano pa. Oh. Yan yung unang anak niya.
Yan sila. <clears throat>
First baby, kaya medyo mahina sa gatas.
Ito yung unang ano pala to, unang anak niya.
Na
Dumalaga kasi, parang dumalaga siya. Ito yung pinakaunang anak niya kaya medyo mahina, ganun pala din yung may pagbata pa yung inahin, ganun yung magiging tendency nun.
bata pa siya.
Di gaanong malakas yung ano. Pero pangalawa siguro, ano na yan, makakabawi na rin yan. Kaya din yung kagandahan din, dapat fully mature na yung inahin.
Ito na.
Kapag ka, ano, gagawin nating inahin, dapat fully mature na siya para yung magiging anak niya malusog din. Yun din yung isang tip na maganda sa mga kambing. Ayan, kaya medyo, pero ano yan, makaka-recover yan. Hindi lang maalaga yung nanay niya sa pagpadidi kasi ganyan. Kasi nga unang anak niya, kaya siguro ganun. Pero <clears throat> isa lang naman yun eh, magiging malusog yan. Ito yung inahin na talaga to eh. Ibang klase. Si apat siya.
Unang anak nito, dalawa.
Apat. Oh.
Dalawa lang.
Yung unang anak nito dalawa lang, pero malulusog din yun eh.
Dalawa. Malusog yun.
Malulusog yun. Magaling, magaling kasi tsaka magaling mag-alaga to.
Buntis na yung anak nito. Oo. Buntis na yung anak nito.
Parang maano siya.
Nabuntis na rin.
Ngayon,
Tapos ito na may pangalawang anak niya, apat. Blessing talaga, no?
yung nabili ito, doon na nabuntis yun, 'di ba, sa may bilihan. Tapos ito dito na siya nabuntis ulit.
Hindi, dito na rin nabuntis.
Ah, dito na siya nasawahan.
Dito na rin, oh.
Ito na yun yung mga
Kaya nila bininta sa atin to dahil ano, dahil akala nila hindi siya manganak.
kaya kasi kanina bloated.
Kasi malaki na dating tiyan nito.
Oh. Kaya pagkabili
Bloated. Akala nila bloated lang, diba?
namin ito buntis na.
Pero nag-aalaga na tayo bili nito eh kasi nga baka nga din bloated, ano siya, may sakit.
Oh.
Kaya bininta ng may-ari. Kasi matagal na rin sa kanila, diba to, na malaking tiyan hindi daw nanganganak.
Kaya
Kaya tayo nag-risk tayo na, diba, binili lang natin. Buti na, yun nga, ito palang result niya, diba? Kaya pala malaki anak niya, o maganda palang inahin.
gandang magandang inahin to sa ganito. Oh. Lalo na pag may mga babae ito, maganda gawing inahin kasi apat eh.
Kaya, ay mapalad.
Ano siya, yung rare siya sa mga kambing rare, apat yung anak. Lalo pa pag napabuhay niya magaling ano, tapos maalalayan lang maging ano, maganda siya. Oh, isipin mo apat agad.
Mapalad tayo dito kasi ano,
Apat agad yung anak. <laughs> Isang anuan niya lang. Pero malalakas naman eh.
Apo.
Ngayon lang kasi kakaanak lang kaya ganyan yung ano nila lalo na to.
Si Abo Abo yung isa.
natural talaga.
Pero ano naman, oh,
Hindi pa na,
Si Abo Abo.
natural yan eh.
dinidilapan niyo po, hindi pa nakatayo.
Una, si King yung uni.
Pag nalinisan din mamaya ng inahin, tapos maganda na yung ano niya,
King.
May ilang oras yan, no?
Sunod, si Abo Abo.
ano na yan, recover na yan sila. Ngayon lang rin talaga yun, no? Alas 12, alauna na.
Abo.
Wala pa isang oras. Wala pa isang oras.
Wala pa isang oras.
Abo Abo sunod.
Ayan sila.
Yung isa, si Kirat.
Si Kirat.